China nagpadala na rin ng mga tauhan upang tulungan ang Russian soldiers sa pakikipaglaban nito sa Ukraine. Sa video na ito ay sasagutin natin bakit dumadagsa ang mga Chinese mercenary sa digmaan sa Ukraine at aalamin natin ang nakakagulat na mga dahilan sa likod ng kanilang mapanganib na desisyon at ang mga mapait na realidad na kanilang hinaharap sa digmaan kung saan halos 200 na ang naiulat na namamatay sa mga Chinese.
Maraming tagahanga ang nagtanong sa akin tungkol sa pagpasok sa militar ng Russia bilang isang mercenary, kaya't hayaan niyong ipaliwanag ko. Kung kaya mo pang kumita ng kabuhayan sa China, huwag ka nang pumunta dito para maging mercenary. Ang pagiging mercenary ay nangangahulugang tapos na ang buhay mo. Sa ganito katinding digmaan, ang pagpunta dito ay gagawin ka lang target. Baka mag-alok sila sa'yo ng 20,000 yuan sa isang buwan, pero walang garantiya na makakabalik ka ng buhay. Talagang umaasa kung hindi niyo isaalang-alang ang pagpunta sa Russia para maging mercenary. Sa simpleng salita, kapag nandyan ka na sa frontline, ang tsansa mong makaligtas ay napakababa.
Ito ay isang video na kamakailan lang na i-post ng isang Chinese mercenary sa digmaan ng Russia at Ukraine. Batay sa kanyang sariling karanasan, hinikayat niya ang iba na huwag pumunta sa Russia bilang mga mercenary. Mayroon pang isang video mula sa isa pang Chinese mercenary na tila naghahanap ng karanasan. Nagbayad siya habang nagtitraining.
Sa umaga akala ko maglalakad kami ng 5 kilometro, pero umabot kami ng 8. Ngayon pauwi na kami at nakikita ko nang ang iba ay nakasakay sa mga sasakyan. Pero kami ay naglalakad sa aming sariling mga paa. Ang ibang tao ay sinanay na sumakay paalis at pabalik, pero kami ay naglalakad ng 8 kilometro papunta at 8 kilometro pabalik. Sobrang pagod ko, nauuhaw, nagugutom, at ang mga binti ko ay parang hindi na sa akin. Ang iba ay sinanay bilang mechanized infantry, wala pa kaming motorsiklo. Nasa 3 kilometro pa ako mula sa camp at may dalang isang bote ng gatas at isang bar ng tsokolate. Matapos kong ubusin iyon, pagod pa rin ako at nagugutom. Ang iba ay sumasakay sa training habang ang mga binti namin ay parang mga gulong ng motorsiklo. Kung alam ko lang ito, hindi ko sana ipinagmalaki na bahagi ako ng mechanized infantry. Naiwan na ako ng 1 kilometro.
May dalawa sa unahan ko, isa mula sa Chongqing at isa mula sa Yunnan. Naiwan nila ako ng hindi bababa sa 1 kilometro. Ito na ang pinakamahirap na trabaho sa mundo, ang maging mechanized infantryman. Ngayon naiintindihan ko. Kahapon pinakuha pa kami ng panggatong. Nagpalipas ako ng buong araw sa pagkuha ng panggatong at ngayon gusto pa nilang sibakin ang mga iyon. Pagod na ako. Pumunta ako dito para mamaril, hindi para magsibak ng kahoy.
Makikita natin na ang tinatawag na mercenary na ito ay hindi talaga kayang maging profesional na sundalo. Nagrereklamo pagkatapos lang ng kaunting paglalakad, hindi pa nga niya natitikman ang tunay na hirap. Ang ilang mga manunood na nakakakilala sa kanya ay nagkomento na siya ay isang delivery driver sa China. Sinabi niyang pumunta siya sa Russia para mamaril, marahil iniisip niyang parang naglalaro lang siya sa isang war game at sa halip na magbayad para maglaro, makakakuha siya ng pera. Ang mga ganitong tao ay maaaring mapagtanto ang katotohanan at magsisi sa kanilang desisyon kapag naharap na sila sa tunay na panganib sa larangan ng digmaan. Noong October 19, nag-livestream sina Chinese mercenaries Lawang at Warden kung saan nabanggit nila ang mga pagkakamali ng mga Russian commanders ay karaniwan. Sinabi nilang maraming mga katawan ang hindi makilala kaya't iniulat na lang silang nawawala. Idinagdag ni Warden, mayroong 3 Chinese casualties sa kanyang frontline. Kung isasama natin ang iyong lugar, mas marami pang mga North Korean soldiers na kasama namin. 8 ang nawala sa loob lang ng isang araw kahit sa antas ng commander. Sinasabi nilang matibay ang mga North Korean. Ang mga impormasyong ito ay maaaring maging isang halimbawa katulad na kung paano naging popular ang mga video at nagdulot ng mas maraming tao na gawin ito. Ngunit habang ang mga video na iyon ay ganap na ipinagbawal, ang ganitong uri ng nilalaman ay nananatiling pinapayagan at pinapaboran. Kamakailan, isang video ang nagpakita ng dalawang karaniwang opisyal na sinasanay na Chinese soldiers sa mga kalye ng Moscow na tila nakumpirma ng mga bulong-bulungan na ang mga China ay lihim na nag-deploy ng kanilang regular army sa Russia. Naglabas ang Duwon Media ng isang video na nagpapakita ng 5 Chinese soldiers na sumuporta sa Russia at napatay matapos maapakan ang isang serye ng mga landmines na inilagay ng mga Ukrainian soldiers noong August 30.
Kamakailan, iniulat ng mga media ng China na sina Li Hongwei at Lia ay sumali sa militar ng Russia at na-deploy sa mga front lines ng digmaan sa Russia at Ukraine. Gayunpaman, parehong namatay sila matapos lamang ang isang araw. Iniulat na sila ay dumating sa Russia noong unang bahagi ng Hunyo, nakatanggap ng higit sa isang buwan ng basic infantry training at pagkatapos ay naitalaga sa mga unit na karamihan ay binubuo ng mga banyagang tauhan. Binanggit sa post ni Li Hongwei at Li A ay walang ideya kung ano ang kanilang misyon hanggang makarating sila sa mga frontlines kung saan natuklasan nila na sila ay naitalaga sa isang strike team. Sa puntong iyon, huli na upang umatras. Ang dalawa ay nakipag-ugnayan online sa iba pang mga Chinese soldiers sa Russia at sinasabing mayroon silang magagandang kasanayan sa militar. Sa kasamaang palad, sila ay ipinadala sa mga front lines bilang mga expendable assets. Ilang Chinese soldiers ang sumali sa mga pagsasanay ng militar ng Russia at nagtungo sa Eastern Ukraine battlefield na may mataas na moral. Gayunpaman, matapos maranasan ang mga malupit na realidad ng digmaan, isa sa mga sundalong ito ang nagnais na bumalik sa kanyang bayan. Ngunit hindi pinayagan ng mga opisyal ng militar ng Russia na umalis siya. Patuloy siyang binugbog gamit ang mga stick habang siya ay nagmamakaawa. Sa mga komento sa online ng mga Chino, may mga sarkastikong nagkomento na ang mga sundalong Chino na nagboluntaryo na suportahan ang Russia ay walang ideya na ang pagpunta sa silangang Ukraine ay halos isang death sentence. Ano ang mangyayari kapag natapos ang kontrata ng mga mercenary at nais nilang umuwi? Ang sagot ay matatagpuan sa mga salita ni Warden na nabanggit kanina.
Noong una, sinabi kong tapos na ang aking expedition, ngunit hindi iyon totoo. Nakipag-usap ang aking superior at sinabi na ang aking kontrata ay matatapos lamang kapag nanalo na kami sa digmaan. Bilang isang intelligence officer, obligado akong ipagpatuloy ang pag-lead sa mga miyembro ng Storm Troop. Plano nilang ipadala ako upang mangasiwa sa pinakamapanganib na unit sa loob ng tropa. Dalawa sa mga tao ko ang nakatakas at ngayon ay may malawakang paghahanap para sa kanila. Kung mahuhuli sila, tiyak na kamatayan. Kaya't isa lang ang masasabi ko, good luck. At tungkol sa trabahong ito, ito ay para malamanan lang ang aming mga tiyan. Ang ibang tao ay inakusahan akong kakampi ng kaaway.
Una sa lahat, kailangan mong maintindihan kung sino ang nagbabayad sa akin at nagbibigay sa akin ng pagkain. Kung babalik ako, pakakanin mo ba ako? Kung hindi ko man lang makuha ang sapat na makakain, ano ang silbi ng pag-uusap tungkol sa mga prinsipyo? Kung babalik ako, kailangan kong humanap ng trabaho at walang garantiya na may tatanggap sa akin. Kaya't bumalik ako. Ang ilan sa mga tao dito ay nagrereklamo kung gaano kasama ang mga Russians, kung gaano sila hindi magaling. Sinasabi ko sa kanila, gaano man kasama ang mga Russians, iba ang kultura, pero ibinibigay pa rin nila sa akin ang nararapat sa akin.
Maaring irepresenta ng taong ito ang kaisipan ng maraming Chinese mercenary. Kung hindi sila nahihirapang makahanap ng makakain sa China, sino ang magpapahamak sa kanilang buhay para sa pera? Nang sinabi niyang gaano man kasama ang mga Russian, bigla siyang huminto, nag-atubiling magsalita pa. Marahil ay mayroon pa siyang pag-asa na makabalik sa China at hindi siya maglakas loob na batikusin ang tunay na masama, ang Chinese Communist Party na nag-iwan sa kanya sa hirap ng pagkakaroon ng sapat na makakain. Isa itong insulto para sa isang bansa na nag-aangking pangalawa sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Napakaraming tao pa rin ang nahihirapang makaraos. Ang mga Chinese mercenary sa larangan ng digmaan sa Russia at Ukraine ay hindi sinasadyang naipakita ang katotohanan ng bumabagsak na ekonomiya ng CCP. May isang mercenary na ang pangalan ay Li Shanwei na madalas mag-post ng mga komentaryo tungkol sa larangan ng digmaan sa Russia at Ukraine. Nakakuha siya ng kaunting kasikatan sa platform para sa kanyang mga talakayan tungkol sa mga Chinese mercenary at ganito niya inilarawan ang sitwasyon sa front lines.
Hindi ko inasahang magtatagal ito ng ganito. Dati ay isang araw at isang gabi lang, pumunta ka sa isang maliit na gubat, nagpapahinga sa araw, at gumagawa ng anuman na gusto mo, tapos kumilos sa gabi. Pero dito, walang pagkakaiba ang araw at gabi. Tuloy-tuloy lang. At ang mga drone sa kabilang panig, napakarami nila. Malamang hindi mo pa nakita ang mga drone na nagpapasabog ng mga tangke. Dahil sa electronic interference dito, maririnig mo ang mga drone mula sa malayo at mas marami sila kaysa sa mga ibon. Kapag dumating ang kanilang mga drone, kadalasang may isa o dalawang nasa unahan na nagsisilbing decoys. Kung mayroon kang interference, epektibo lang ito sa unang dalawa, pero pagkatapos ang mga drone sa likod ay nag-uumpisang sumabog at bumagsak sa paligid mo. Walang nangangahas na sumilip sa labas. Ang kanilang intel talaga ay mahusay. Sa sandaling may dumating na tangke dito, na-detect na nila ito.
Tapos nag-uumpisa na silang bombahin at walang gustong lumabas. Ang ilan sa mga drone ay may dalang C4 explosives o anti-tank rockets. Babagsakan nila ang tangke mo ng hindi bababa sa dalawa o tatlong tama at magiging scrap metal na ito. Kaya't ang digmaang ito ay hindi gaya ng inaasahan ko. Akala ko magiging parang sa mga pelikula. Akala ko ay ayos lang ang bumaril mula sa malayo, magtapon ng granada, buksan ang pinto. Lahat ito ay parang nakikita mo sa mga pelikula. Akala ko magagawa ko ang lahat ng mga bagay na napanood ko sa mga pelikula. Pero iba dito, walang awa sila. At ganun din kami. Sa madaling salita, walang umaatras. Kahit ang pinaka-basic na bala ay pinalitan na ng armor-piercing rounds para masiguradong patay ka.
Marahil talaga ay nakapanood siya ng sobrang daming pelikula. Iniisip na ang digmaan ay isang laro o karanasan lamang. Lahat ng ito ay hindi sa mga taon ng propaganda ng CCP. Lahat ng ito ay nagpapakita na kailangan nating maging maingat sa ating mga hiling dahil ang realidad ng digmaan ay mas mabigat kaysa sa ipinapakita ng mga pelikula. Sa huli, narito ang mahabang mensahe. Maraming tao ang maaaring sumali sa panig ng mercenary. Iniisip na madali lamang ang kita rito. Pero ang katotohanan, malalaman nilang huli na at hindi sila angkop para sa ganitong buhay katulad ng mga galing sa China. Ang digmaan ay hindi laro at walang nagnanais na ipagsapalaran ang kanilang buhay para sa kaunting pera lamang. Habang lumalala ang kaguluhan sa mga frontlines, nahaharap ang mga Chinese mercenaries sa malalaking hamon. Lalong lumalala ang sitwasyon dahil ang kakulangan ng supply na nakakaapekto sa kanilang pagganap. Habang maraming Chinese mercenary ang unang sumali upang suportahan ang Russia, ang mga hirap na realidad ng digmaan ay nagdulot sa marami na ipahayag ang kanilang pagnanais na umalis o bumalik sa kanilang bayan.